Good afternoon. Nandito kami ngayon sa Dubai Frame. Yalla, go inside and watch
Habibi. The view.
what's the view of Dubai Frame.
Kalas.
Ay, super enjoy! Ang ganda talaga, guys. Tingnan mo yung mga view ng Dubai. Ang gaganda. Oh guys, ito yung dating gamit nila. Ito siya. Diba?
Nairo.
<laughs> Ito siya, guys. Ha? Ito yung mga gamit dati, guys. Tingnan mo.
يا مرحبا يا مرحبا الساعة، يا مرحبا وسهلا، حياكم الله حياكم الله.
Ito siya, guys.
إن شاء الله اللي في كله تلقونه. حياكم الله، تفضلوا تفضلوا.
Ito yung mga pabango, guys. Mga sangkap. Yung bigas. Yan ang mga gamit nila dati, guys. Ito siya, guys. Yan, nagpa-picture si Jinky, si Christy.
Okay. O, di ba? Dako kay na ha, pisi gid na.
Yan ang mga
Ay, i-reels ko na. Nagabidyo ka?
video po. Sige.
Uy, di na na. Ay, hindi.
Madilim siya, day.
No, ano man? Muhayag ra na, uy. Naunsa ba ka?
Parang maliit ka dyan. Ayan siya, guys.
Ano ba to?
Ito yung... Thank you very much.
Together for welcome picture.
Ay, may picture na tayo dito. Remembrance.
Wait mo to?
Dali.
Ay!
Dali, doon kay.
Ha?
The bag?
Picture daw muna kami, guys.
Libre ba yan?
Hello, guys. Paakyat na kami sa taas.
Depende po sa, depende sa oras mo nimo, te.
Ha? Ha?
Depende sa oras nimo.
O, kuan day, pila di ka minuto ra?
Ito na, guys. Paakyat na kami sa taas. Nandito si Christy.
Pwede ba tayo maghigay sa taas? For uh, thirty to thirty-five minutes.
Nandiyan si Alvin.
We are here in the frames, okay?
Oh, nandito na kami sa loob, guys. Oy. Ganda pala dito, guys. Nandito siya, guys, oh. Oo, nandito na kami sa taas, guys. Ang ganda, ang ganda. So, yung iba nagpa-picture pa sa mga views dito sa loob.
Dali, dali, ah, mag, mag-selfie ta.
Oh, sige, sige.
Hindi, ako lang.
Ito kami. Mag-selfie daw.
Diyan, oh, diyan. Welcome to Dubai.
Ito siya, guys. Dito na kami sa loob. Papasok po kami sa loob. Tingnan nyo, guys. Medyo madilim dito. Ito na, papasok na kami dito, guys. Tingnan nyo kung anong mayroon dito. Ito siya, guys. Ito po siya, guys. Tingnan nyo, guys. This is the hurricane here. Dubai.
Tingnan niyo guys. Ito yung heritage. Ito yung mga gamit dati. So, papasok na kami guys sa loob. Yan ang mga gamit nila dati. Yan mga siya guys. So,